Hello mga kapanga. Ang happy ko ngayon, yung nakita ko yung subscriber ko, sumigaw ako bigla, sabi ko, ay! twenty-eight subscriber. Okay na din. Subscribe naman kayo. Gusto ko lang talaga maging artista kahit bata pa ako. Kasi ayaw nila mami eh. Mag-training ako. Sila mami wala ngayon dito. Ito, nagbebenta pa ako ng mystery box. Pwede kayo bumili. May, sam may lima, sampu, bente, ayun lang. Binibenta namin ng pinsan ko. Ano kinakain ko guys? Kamot ko. Kinakagat eh. Parang gana ako kumain. Dalawang araw na ako hindi kumakain. Subscribe lang kayo nag-subscribe. Ay! Mama! Ulo! Guys, tingnan ninyo. Dadalhin ako sa ospital. Hmm. Kasi may ganito ako. Malalim yung pagkagat sa akin ng bubuyog. Nagpa-check up ako. Malapit na birthday ko guys, November twenty-eight. October na. Hmm. Cinderella! Cinderella!
Pinapangarap ko mag one hundred K followers o kaya one M. Subscribe lang kayo ng subscribe. Kasi malala na talaga. Mm-hmm. Mm-hmm. Puro may maitulong na din. Puro pumili ako. Ito ko lang. Laway yarn. Diri. Joke lang. Gusto ko talaga mag one hundred M o kaya one hundred K followers. Okay lang kahit one hundred. Tatlo. Dalawa na lang kulang. Subscribe na kayo. Sige na mga kapanga, babay na. Hmm.